Chili crab.
Ba't parang mukhang di ka nasarapan sa lahat na
Nilaga.
Since I don't have work tomorrow,
Maja Salvador inilabas ang kanyang kakulitan sa kanyang asawa na si Rambo Nuñez.
Hawaii.
It's Wifey Day, yan nga ang sambit ni Maja Salvador sa kanyang video na ibinahagi sa kanyang social media account, partikular na sa kanyang IG story.
Ulam for lunch.
Kinukulit niya kasi ang kanyang asawa, maging ang mga niluto niya noon dito noong sila ay
Sige, ano-ano yung mga naluto ko na sa'yo?
First ever tinola.
mag-boyfriend and girlfriend pa lamang. Ayon kay Maja, nagpapabili nga siya ng lutuan kay Rambo Nuñez upang maipagluto niya ito ng kanyang mga request dahil day off ngayon
Adobo. Sarap. Ginger.
Adobo.
ni Maja
Adobo.
Malapit kay Mom.
Salvador. Inisa-isa nga ni Rambo Nuñez ang mga lutuing bahay na ibinigay sa kanya ni Maja Salvador noong sila ay magkasintahan pa lamang.
Hindi, ang niluto ko sa'yo, chicken and pork adobo kasi.
Pansit.
Narito at panoorin ang naging buong video
You like it?
Chili crab.
ng pangungulit ni Maja Salvador tungkol sa mga lutuing bahay sa kanyang
Ba't parang mukhang di ka nasarapan sa lahat na
Nilaga.
asawa na si Rambo Nuñez.
Tapos, since I don't have work tomorrow, ako naman. Papaka-wifey. Anong gusto mong ulam for lunch? <laughs>
Paella.
Ow! <laughs> Bilhan mo ako ng lutuan. Mm-hmm. Sige, ano-ano yung mga naluto ko na sa'yo?
First ever tinola.
<laughs>
Adobo.
Masarap hindi?
Sarap. Ginger.
Adobo.
Adobo.
Malapit kay mom.
Hindi. Iba.
Pero,
Masarap.
hindi, ang niluto ko sa'yo, chicken and pork adobo kasi.
Oo nga. Pansit.
You like it?
Chili crab.
Ba't parang mukhang di ka nasarapan sa lahat na Tapos,
Nilaga. Ano pa ba? Five.
5 more.
Ano pa?
Ano ko niluto sa'yo?
Hindi. Ano pa ba? Five. <laughs>
<laughs> Dami na naluto sa'yo.
Busog na kasi ako.
Busog ka na, kaya mukhang yung pagsasabi mo parang, pero masarap naman lahat ng luto ko before. So tomorrow, are you excited? <laughs>
Ano lulutuin mo?
Sabi mo paella. Charot! <laughs> Ano request mo?
Chicken cordon bleu.
<laughs>
Tsaka ano, ratatouille.
Alam mo, pag di na ako jet lag, pag jet lag ako, order na lang ng Jollibee. <laughs>
Okay lang.
Sarap! Burger steak, chicken joy. <laughs>
Nag-steak and